Ilang araw bago ang undas, piniperwisyo pa rin ngayon ang mga taga-Kawit Cavite ng matagalang pagbaha sa isang sementeryo doon. May umarangkadang balita si PRTV News Correspondent JM Pineda live. JM, paano yan nakakaapekto sa mga bumibisita ngayon sa sementeryo?
Maan, sa ngayon nga ay iilan pa lang naman din yung bumibisita dito sa sementeryo at sa ngayon nga ay merong ilang mga individual na isinusulong na lang o sinusuong na lang itong mga baha na nandito, katulad ditong sa likuran ko, baha itong nasa likod ko ngayon. At may mga ilang mga individual kaninang umaga nung lumilibot tayo na talagang nilulusong na lang yung baha para lang makapunta doon sa mga nicho, lalo na doon sa may mga likod na parte dahil nga doon ay medyo mataas-taas pa daw yung baha at maputik-putik pa hanggang ngayon.
Sa tuwing sasapit ang undas, ang bahang ito sa Wakas Public Cemetery sa Kawit, Cavite ang sinasalubong ni Tatay Noel para malinis lamang ang puntod ng kanyang asawa at anak. Maglalabing 5 taon ng perwisyo ang ganitong sitwasyon sa sementeryo. Sandaling umiyak lang daw kasi ang langit, lubog agad ang ilang parte nito.
Siguro, kwan, baka magpapalipas kami ng baha bago pumunta. Mahirap na, matatanda na rin yung pupunta eh. Baka magkasakit pa. Ang masama kasi tuwing hapon, tuwing gabi na ulan. Oh. Nadadagdagan pa.
Para-paraan na lang daw para makapunta sa puntod. Pero minsan, kapag malakas ang ulan, hindi na nagtatangka si tatay dahil paniguradong mataas ang baha sa lugar. Para naman kay Renato, sagabal ang baha sa kanyang hanap buhay. Pagpasok daw kasi ng Oktubre, marami ng mga nagpapalinis ng mga nicho sa sementeryo. Pero dahil sa baha, doble-doble ang ginagawa nilang trabaho. Kasabay pa niyan ang makapal na putik na iniiwan ng baha.
Oo, kasi maraming linisin na ganyan eh. Iba, malumot na yung nicho. Mahirap tanggalin yung lumot sa ano, sa loob na, ay, sa buka ng nicho. Kaya mahirap maglinis.
Sa bungad, halos lagpas sakong lang ang taas ng baha sa loob ng Wakas Public Cemetery. Kaya pang lusungin ng mga nakabota. Pero ayon sa ilang mga residente at caretaker sa lugar, abot hanggang tuhod ang baha sa dulo. Malakas na ulan kagabi ang naging sanhi ng pagbaha sa ilang parte ng sementeryo. Kaunting ulan lang, nilubog agad ng tubig ang ilang mga nicho at mga musileo. Ang ilan sa mga dumadalaw, hindi na pinipilit na lumusong sa gitna ng baha, hanggang tanaw na lang sa mga nicho. Hindi rin naman daw nagtatagal ang baha at tumuhupa agad. Pero kung tuloy-tuloy ang malakas na ulan, hindi rin daw nawawala ang baha dito. Samantala, nakadeploy na rin sa loob ng sementeryo ang ilang mga tauhan ng Bureau of Fire Protection o BFP para matiyak naman ang kaligtasan sa darating na undas.
Maan, kanina nga ay medyo umulan-ulan dito sa parte ng Kawit, Cavite. Kaya naman yung ilang mga residente na nakita nating dumalaw dito sa sementeryo ay nangamba ulit na baka tumaas yung baha dito sa sementeryo. At bandang hapon naman ay tumila agad ito. Pero isang asan napansin natin na dito, Maan, sa sementeryo ay konting ulan nga lang talaga ay medyo tumataas yung level ng tubig at yun yung napansin natin dito sa likuran natin. Isa rin yun daw kasi dahilan dahil yung parte ng nasa likod natin na to ay dagat na yan, katabing dagat na yan. Kaya kung sakali mga umulan at magsabay pa ng high tide, eh, paniguradong yung ilang mga nicho at mga mausoleo dito sa sementeryong ito ay lulubog. Maan.
JM, wala bang temporary solution dyan, no? Anong ginagawa ng lokal na pamahalaan at ng nakasasakop na barangay para naman maibsan yung hirap ng ating mga kababayan at total undas, eh pwede sigurong ipasipsip yung tubig. JM.
Sa ngayon, Maan, na sinubukan nating makipag-usap dun sa pamahalaan ng barangay pero hindi sila gaanong nakikipag-coordinate sa ngayon dahil ang sinasabi nga nila ay talagang kapag mataas ang o high tide itong baha dito sa likuran, eh talagang ang nangyayari, naapektuhan itong mga nasa parteng malapit dun sa mismong dagat. Yun lang yung paliwanag nila pero hindi sila nagbigay ng solusyon o kung ano mang pwedeng gawin dito sa problemang kinakaharap ng ilang mga individual o ilang mga taong dadalaw dito sa sementeryo. Kanina nga nakausap natin yung ilang mga tao, ang gagawin na lang daw nila ay papalipasin yung baha para kung sakali mga lalakad sila dito sa parte na ito ng sementeryo ay hindi na sila lulusong sa baha kasi, Maan, itong likod na to, medyo madilim lang, hindi gaano kita, pero hanggang sakong pa rin yung lubog na baha dito sa parte na yan, pati yung ilang mga mausoleo dyan ay lubog pa rin. At tinanong nga natin yung pamunuan ng barangay, ay actually hawak nga ng barangay hall to the barangay, sabi ng ilang mga residente dito, eh hindi sila nagbigay ng solusyon agad. Maan.
Alright, maraming salamat sa iyo, PRTV News Correspondent JM Pineda, nag-uulat live mula sa Kawit, Cavite.